Good morning mga kalaki, five A M na po at syempre po May eight, congrats ko lang po ang ating mga winners po ng mga three-digit lucky numbers. O, oh, three-digit lucky numbers yan ha. Marami pong nanalo kahapon mga kalaki, congratulations po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ngayon po gusto ko po ikaw naman po ang mananalo, okay? Kaya tutok na po rito mga kalaki ngayon pong umaga. Gising na po, ibibigay ko po ang mga two-digit lucky numbers na inaabangan po ng bawat bayan. Parang, parang may muta. Ah, wala. Sa camera lang siguro. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga two-digit lucky numbers na masuswerte bagong code. At sana naman, ikaw na ang susunod na mananalo namin na nawa, claim it, nawa, nawa, manalo ka, claim it mga kalaki, ganon. Okay, kaya tutok na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, sa ating mga lucky numbers na mga two-digit, ito po ay inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Kung meron po akong mga bayan na hindi po nabanggit, sabihin nyo lang po para mabibigyan ko po sa susunod. Pag-aaralan ko po yan. Ito po, umpisa natin sa Bicol. Ang two-digit lucky numbers. Ang aga naman na magpapabate. Sige po, maya-maya po. Ang two-digit lucky numbers mo, Bicol ay one one eight. Batangas, thirty thirty-three. Bataan, nine fifteen. Butuan, seven twenty-one. Benguet, thirty thirty-four. Iloilo, five six. Leyte, ten seventeen. Samar, twenty-one thirty. Parañaque, fourteen eighteen. Manila, one four. Pasig, two twenty. San Juan, six thirty-two. Marikina, fifteen eleven. Tabuk, nine four. Romblon, twenty-three seven. Angono Rizal, five eight. Montalban Rizal, one nine. Antipolo Rizal, three five. Taytay Rizal, two Gs. Cainta Rizal, eleven sixteen. San Mateo Rizal, twenty-nine eight. Isabela, twenty twenty-four. Tuguegarao, thirty-one fourteen. Roxas, seventeen twenty. Capiz, twenty-four twenty-two. Bohol, three eight. Bulacan, nine sixteen. Baguio, twenty-three five. Quezon City, eight four. Pampanga, thirty-four thirty-one. Pangasinan, twenty-three twelve. La Union, seven fifteen. Nueva Ecija, eight twenty-two. Nueva Vizcaya, one thirty. Ilocos Sur, six five. Ilocos Norte, nine twelve. Masbate, dose catorce, Cebu, one twenty, Aklan, four five, Aurora, fourteen twenty-six, Laguna, seventeen twenty-nine, Quezon, eight catorce, Olongapo, five twenty-six, Davao, seventeen fifteen, Tarlac, seven eight, Quirino, five twenty-six, Bacolod, twenty twenty-one, Cavite, eighteen thirteen, Taguig, three thirty. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin yan sa Taguig para mabigyan po kayo ng mga libreng lucky numbers. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po ang Red Parunquin uh, na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayo sa YouTube, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po sa TikTok, four hundred twenty-four thousand followers po ang sa TikTok natin. Red Parunquin din po. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kung kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay? Basta po naka-follow. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Ako po magbibigay ng lalabanan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Okay, sa mga una po magpapamember ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para makahabol po kayo sa discount para makasali kayo sa private consultation. Tututukan ko po kayo mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga lalabanan mo sa loob ng three months. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan po. At syempre po mga kalaki ha, ito na po mga kalaki. Ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers. Mindoro, five twenty, Marinduque, twenty-one twenty-six, Caloocan, eight thirty-four, Muntinlupa, five twenty-nine, Palawan, six thirty-five, Zambales, eight nineteen, Apayao, nineteen twenty-one. Ayan mga kalaki, kumpleto na pa mga two-digit lucky numbers. Takbo na pa sa mga suki ng outlet maya-maya. Gising na po mga kalaki, mag-almusal na kayo. Alagaan niyo po yan ng three days. Huwag niyo po yan mga kalaki agad bibitawan. Okay? Tandaan niyo po, three days po yan bago palitan at alagaan niyo po mga kalaki. At syempre dito na po tayo mga kalaki sa shoutout time. Shoutout po tayo sa Pamilya, Pamilya Regalado po dyan po sa Cebu City. Hello po sa inyo sa Cebu. Hello po uy, sa mga taga Bisaya dyan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Cebu, gusto ko makapunta dyan. Ayan po sa Pamilya Regalado. Hello po. At syempre po mga kalaki sa Aurora Province naman po dyan sa may Baler. Hello po sa mga taga Baler dyan. Sa mga jeepney driver dyan, sa mga tricycle driver dyan sa Baler. Shout out po sa inyo. Lalo lalo pa batiin ko lang po sa mga beach owner dyan. Hello po sa Baler. Kila Ate Susan, kila Ate Monique. Hello po sa inyo dyan. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Mananalo tayo. Aurora, na panalo na kita, alam ko. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga lucky numbers natin na dapat niyo pong alagaan uh, sa loob po ng three days. Huwag niyo po agad binibitawan. Okay, i-congrats ko lang po yung mga napanalo natin ng mga nakaraan mga kalaki. At oh, first week pa lang po ng May mga kalaki. O second week na ngayon mga kalaki kasi ano na, May eight na mga kalaki, di ba? Umpisa na ng second week, marami na po tayong mga napanalo mga kalaki. Gusto ko mas marami pa po ang manalo ngayong Mayo at gusto ko ikaw sa mapabilang ko sa mga mabibigyan ko ng mga libreng lucky numbers. Okay, at sa mga may kaarawan po dyan, happy birthday po. Alam niyo naman pag birthday, nagbibigay ako ng mga libreng lucky numbers at code. Sabihin niyo lang po sa akin kung anong birth month at birthday niyo. Basta birthday mo, may libreng lucky numbers ka, kumpleto agad yan mga kalaki. Okay? At good luck po. Huwag niyo po agad bibitawan. Mananalo tayo. Claim it. Okay? Tayaan mo na yan ngayon. Gising na mga kalaki at ako po ay magja-jogging na at mamaya babalik ako sa bahay <laughs> para magbantay ng tindahan kasi nga po napakainit sa labas. Ingat mga kalaki, mag-breakfast na kayo.